Tingin niyo po ba, Executive Director Sam, eh, mas makakaengganyo pa ito sa ibang mga shipping companies, both local and foreign, to hire more Filipino seafarers? Kasi medyo mahigpit na rin ang competition ngayon sa seafaring industry.
Tama po, tama po. Tama po, sir. Malaking bagay ho yung masama tayo sa listahan na tinatawag na white list. Ano? Ito ho kasi yung listahan ng mga parties, no, sa CCW Convention na nag-submit ng impormasyon sa IMO, International Maritime Organization, na sila ay nagko-comply, no? Nagko-comply sa mga regulations ng CCW Convention, no? So may mga dinadaanan po itong proseso, hindi ho siya ganun kadali, no? So meron hong mga ano, meron hong kailangan, halimbawa tayo, kailangan maghanap tayo ng isang eksperto, di ba? Na siya yung magka-conduct ng independent evaluation sa system natin, no? Certification and training system natin, including education. Yun po ay i-evaluate. So ngayon, yung independent evaluators po na yon, isasubmit niya yung report niya sa IMO. Okay? So yung IMO po, pag natanggap yon, ipapareview ho yun sa mga competent persons ng IMO. So meron ho tayo ang IMO, meron competent person. So mamimili po doon ang IMO at ipapareview yon. So yung result ng review, at kung approve po sa competent person, ibibigay nila, ibabalik nila yon sa Secretary General ng IMO at ipapa-confirm po yon sa Maritime Safety Committee. So every 5 years po ang cycle niyan, sir, no?